So ito mga boss, yung mga nagtatanong dyan kung malakas ba sa ahunan itong Honda Beat Volume 3.
Kumakain
So ito, ayun na, humusga. Paahon yan mga boss. Angkas kaya sa ahunan yan mga boss. Ayan o. Medyo nabitin pa kami sa buwelo niyan mga boss kasi may hamsin dyan bago paakyat. Talagang papahinto. Ayan o. Pag kinaya naman yan talaga mga boss. Oh. Suwabing-suwabe lang yung ahonan namin dyan mga boss. Ayan o. Hindi pa pinul yung ano niya mga boss, yung silinyador niyan.
Bulacan sa high school.
Kumbaga alalay-alalay na ako niyan mga boss.
Sa pag grade 12.
Talaga nakaahon mga boss. So kaya nahumusga kung talagang totoo yung sinasabi ko. Kayo, may mga motor ba kayong ganito? Kumusta naman lagay?
Nasa
Kumusta naman ang lagay ng motor nyo? Comment nyo naman below.
Ano? Parang